Takot kasi sa utang yung asawa ko. Baka makulong ako sa utang. Dati wala kasing personal collection sa Dipolog. Nagkukuha ko ng malayo pa sa Occidental, Ozamiz. Dayon, ang hirap talaga. Pagod ako. Mga 3 hours, 4 hours yun darating ka sa Ozamiz. So, madaling araw, alis na ako. Nang hating gabi, pauwi na ako. Humingi ako kay WA nga bigyan mo kami ng branch. Thank you, sir. Binigyan mo na kami ng branch ng Dipolog. PC kasi mo'y nakatulong sa akin. Kaya napakatapos ko yung anak ko lahat. Saka nandito na ako ngayon, mayroon akong sariling office, may sarili na akong store ng PC. Masarap sa isip, parang maginhawa na yung isip mo na kung sakaling mamatay ako, may maiwan ako. <laughs> Ginawa ko lahat para sa anak ko.